So, from now on, bawal kwento kung ano yung mga nangyari sa loob at ano yung mga pinag-usapan sa loob. I can only say na, yeah, President Duterte is still alive.
Opportunity para malaman kamusta na po si tatay on your visit today.
Ah, yes, oo. Um, remind, ni-remind kami no ng ah, detention unit na merong um, kailangan sundin na mga conditions sa, sa visit no. So from now on, bawal kwento kung ano yung mga nangyari sa loob at ano yung mga pinag-usapan sa loob. I can only say na yeah, President Duterte is still alive. Yan lang po, ang hanggang dun lang po. Kasi bawal po magbigay ng mga information na pinag-usapan sa loob. You're the one who owns the stroller? Ha? Ikaw?
Si Charlie.
Ay, ikaw! Ay, may, mayroon pa palang mas maliit.
Okay.
Sa Basilan.
So, but even at to his health, wala pong balita.
Oh, hindi na.
Sakit.
Tagalin mo na lang yan. Ah, we're not allowed to give update.
Hindi na raw po.